Guys, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay November eleven, uh, Tuesday. So nung linggo kami nag-grocery guys, ano. So i-haul and pricing natin tong aming napamili. So yung groceries ko guys, nasa ano lang to, fourteen thousand plus. Tapos uh, meron tayong gin at saka mga sigarilyo nasa six thousand, kaya nasa ano to, more than twenty K ang an-, ano natin, twenty, mga nasa twenty-one thousand lang to ang ating groceries. Ito yung ating gin, mga sigarilyo. Ayan. So, haul natin guys, ano. So, konti lang naman itong napamili ko guys. Ayan. So, medyo, sa totoo lang, no, medyo matumal yung tindahan namin ngayon. Ewan ko ba. Uh, pero nung Sabado, okay naman. Nung Linggo, okay din naman. Kasi pagdating namin ng gab-, hapon, mga alas, mag-aalas sais, madami pa rin namang bumibili. Kasi yun talaga yung time ng bilihan, di ba? Uh, ganyang oras, paggabi na. So, meron tayong binili. Doon ko din to binili guys sa R C S kung saan ko binili itong mga groceries. Uh, bumili ako mga sibuyas, saka bawang. Kasi naubusan din ako mga ganito. Tapos luya. Yan. So, konti lang kasi talagang ang mahal. So, ganito guys, so thirty-nine pesos na. Yan, di ba? Luya. Tapos yung sibuyas naman, sixty-nine fifty. Nasa point thirty-eight, uh, three hundred grams. Tapos sa bawang naman, ano to? Nasa loob na. <laughs> Butas-butas na to guys kasi naubusan talaga ako ng stocks at may mga bumibili. Ito naman fifty-two pesos. Nasa three hundred grams din. Ayan. Yeah. So, yan. Itong ano. Tapos, yung ating dagdag lang ko ng zesto guys kasi may mga zesto pa naman ako dyan. Dalawang mangga, mabenta kasi yung mangga na zesto. thirteen pesos ang bintahan ko niyan guys. So, yung uh, pag mga sibuyas bawang guys, so depende sa gaano kalaki. May ganito, limang piso. Pag ganito naman, sampung piso, no? Para bumawi tayo. Kumita. Tapos sa luya, doon tayo, kasi ito talaga luya, sobrang mahal, ano. So, pag mga limang piso, konti na lang limang piso eh. Diba? Yung dating limang piso natin na medyo malaki-laki pa, siguro kalahati <laughs> noon, di ba? Ayan. So, meron tayong sa sigarilyo naman guys, dalawang rim lang ng Marlboro. Yun lang naman mabenta talaga sa akin guys, Marlboro Red. So, may bumibili sa akin guys ng Fortune Light. So, tatlong Fortune Light binili ko, kaya lang naubos din agad, no? So, yun din yung bumipag naubusan ako ng Fortune Light, ang binibili naman niya ay for, uh, Marlboro Red. So, same, same lang naman yung price ng Marlboro at saka Fortune. Ayun. So, may tatlo tayong, uh, tatlong Fortune Green dito guys. Yung isa nilagay ko na doon. Tapos, tatlong Marlboro Lights. So, yung, yung Fortune Light ko nga, yun yung naubos agad. Yan. Tapos, meron tayong isang uh, box ng gin. So, meron pa akong gin doon guys, nasa ano na lang, limang, uh, limang peraso na lang. Yan. So, yan. Dito natin buksan tong gin. Yeah, you know. Yeah, ah, yan. So, dito naman tayo guys. Unahin na natin tong uh, non-food natin, no? Wala tayong lagayan. Wait lang. Maghanap tayo ng box. Wala akong box.
So, nga pala guys, nagsara na pala ako kasi eight na ng gabi. Yan, may pasok na bukas. So, lagay natin dito yung ating, so yung ganito ko guys, yung happy ko dati bintahan ko nito ay twenty-two. Ngayon, ginawa ko na siyang twenty-two. Yan. Tapos yung happy ko naman na maliliit ay eight pesos. So, meron din tayong ano guys, no, Kojic. Bango. So, yung ganitong Kojic guys ay forty-five pesos. Yan. So, matipid na to pag ano, kasi di ba pag ganito kasi mabilis matunaw. Pero mabisa talaga to siya guys sa anong gusto mo magpaputi, di ba? Yung sa tigawat. Yan. Kojic. Tapos, ganun pa din guys, ang ang aking mga Downy, eleven pesos. Ang kaganda nito guys ay meron siyang ano, uh, free na isa. Ito mga to. Ito may yung kinuha ko, may mga free. Yan. Ito wala pala itong free. Ito bawas na to isa nito. Yan, eleven Downy. Lapit natin yung camera. So, konti lang naman to kaya mabilis lang natin ito matapos guys. Ayan. So, lagyan natin doon sa box. Yan. Tapos yung Joy natin, fourteen pesos. Ganun pa rin yung aking Joy. Naipit yung aking chan. Ayan. Tapos, syempre, madami tayong Ariel kasi ito talaga yung mabenta guys. Ariel, seventeen pesos. Yan. Yeah. So, madami tayong Ariel. Tapos, Surf. Yan. Mayroon na naman siyang free. So, yung mga may free, kinukuha ko. So, may free din to guys. Oh. Yan. eleven basta Downy. Tapos, Surf ko, nine pesos. Tapos, yung ganito ko guys, na Sol four ay forty-five pesos. forty-five ba di ako sigurado, ano? So, nakalimutan ko na. So, check ko pa yung presyo nito. Yan. So, konti lang yung aking mga uh, non-food item guys kasi madami pa naman tayong stocks. Dagdag lang talaga to. Yan. So, yun talaga. Totoong, ano talaga ngayon, uh, medyo matumal. Yan. So, next natin, dito tayo sa isang box. Yan. Oops. So, meron tayong Chuckie maliit. Yan. Maling na maliit din. Bentahan ko nito ay seventy-five. Yan. Yung malaki naman ay one hundred thirty. Tapos itong Chuckie ay seventeen pesos na maliit. Alaska ko guys ay twenty-two pesos. Giniling twenty-five. Yung San Marino ko na ganito ay forty pesos. Yan. Century Tuna ganito ay uh, forty. forty din yan. Tapos Argentina corned beef na one hundred seventy-five grams ay forty-five pesos. Tapos yung aking mga uh, Bear Brand sterilized milk ay thirty-five pesos. Yan, sterilized. Tapos cowbell, forty-six. Dati ko kasing cowbell guys ay forty, ay I mean fifty. Tapos yung Alaska naman yung sixty na condensed. Ngayon kasi bumaba to eh. Kaya forty-six. Di ko lang alam kung magkano na ang presyo nito ngayon. Tapos meron pa tayong Bear Brand sterilized milk. Tapos yung ganito kong Mang Sting na patis ay eighteen pesos. Ligo twenty-eight. So yan, forty, forty-five ito. Giniling twenty-five na maliit. So konti lang din yung aking mga dilata na binili guys. San Marino na five five, thirty-eight pesos. Ito, forty-five. Giniling na ganito guys ay thirty-two. Ano ba to? one hundred fifty grams. San Marino forty. Apri, mga ganito guys na five five two na, na may mga flavor ay thirty-two pesos.
Tapos yung Hokkaido ko, ito yung tumaas, forty-two pesos. Dati bintahan ko ay forty, pero ngayon forty-two na yung Hokkaido maliit. Yan. Century Tuna, yan. Ito lang yung laman guys ng isang box. Yan. So, konti lang talaga siya. Tapos, Vitamilk. Ayan. So, yung Vitamilk, minsan kami umiinom. <laughs> Yung asawa ko. Ni-stock namin. Pero pwede din naman pag may naghanap, binibenta din namin yan. Aray ko, sakit ng binti ko. So, meron pa pala akong non-food guys. Dalawa pala yung aking non-food na box. Ito lang napansin, ano. So, X L ko ay eleven pesos. Sakit na ng binti ko. Wala tayong upuan. Aray ko po. Ay, ito na lang. Upuan natin tong, ah, uh, tawag dito yung gin. Hindi ko na pala. Ayan. O, diba? Ay! Oh, adjust natin yung camera. O, ganyan. Ay! So, X L natin guys ay eleven pesos. Whisper. Ito ay medyo mahal kasi ito yung Whisper na to. Alam ko ang isang balot nito ay fifty-two. Yan. Mahal yan eh. Pero ang bintahan ko ng isa nito guys ay seven pesos. Tapos clear shampoo, eight pesos. Ito sister na ganito ay thirty-two pesos. Yan, thirty-two. Kasi mga bumibili dito guys, minsan per ganito na, nakapack na. Minsan naman may bumibili per piece, pero minsanan lang. Tapos, uh, yan, Head and Shoulder, eight pesos. Cream Soap, nine pesos. Tsaka yung pink. Tapos yung mga keratin, nine pesos din. Colgate, parang may butas. Hindi, parang madulas lang. Ayan, Colgate eleven, pag close up naman ay ten pesos na sachet. Ayan. Pa. Ito ay nine pesos. So, yung ating Colgate na toothpaste pambata, alam ko magkano ba ito? twenty ata ito isa nito. Ayan. Anim na peraso. Tapos Colgate. So, ganun pa rin yung aking katol guys. Isang box ay twenty-five. Pag per piece, six pesos. So, meron tayong ten pesos. Pero per box, meron lang tayong limang piso. Tapos, speed bar, twelve pesos isa. May free to eh. May isang, yan oh, plus one free. Tapos, Bioderm, yan. Alam ko ano to, forty-five isa. So, meron pa isa. So, yung Tide natin ay sixteen. Ito ay jumbo. Tapos, ayan. Uh, meron tayong Picassent oil na extreme. Tapos, alam ko forty-five ang bintahan yan. Tapos, meron ding extra strength. Tapos, meron ding malaki. Parang seventy-five ata to. So, dalawa lang tong malaki. Tapos, Silka ko guys ay sixty-five. Tapos, yung ganito kong Zonrox, kasi medyo madami pa naman tayong Zonrox na, tapa, na anuhan lang ng upuan, tabunan. Yung mga ganito ko guys ay twenty pesos. Pati yung lemon, twenty pesos. Ayan. So, next tayo dito. Ilagay natin dito yung camera. Mahulog. Ayan. Zoom natin yung camera. Ayan. So, next tayo guys. Ito. May mga chichirya dito. Wait lang. Lagay natin dito sa kabila yung isang box. Yeah. So, dito na lang natin lagay. Ayan. Diba? So, yung ating mga chichirya guys, yung ating mga one ay nine pesos. Mga Oishi eight pesos. Ganito ay twenty pesos. Ito, cracklings, Oishi ay uh, eight pesos. So, nine. So, mga pretzels ko guys, ten pesos na yan.
twenty. Yung ganito ko guys, sa marshmallow ay fourteen pesos. Yan, bread lang. So, wag na natin pala anuhin yung mga ano guys, no, chichirya kasi medyo madami-dami. Yan. Tapos, yung ating Cloud nine na classic ay ten pesos. Ang ating Beng Beng ay ten pesos. Dragon Seed natin na ganito ay dalawa tres. Ito ay fourteen. Marshmallow. Yung light, mga tang natin ay twenty-three pesos. Yan. Tapos Yaki. Ito yung bubblegum na maasim. two pesos ang isa. Mga max po ay piso lang din. Yan. Meron pa tayong Yaki Max. Yan. Nagaraya, thirteen pesos. Great Taste na ganito premium ay, uh, magkano ba ito? twenty-three. Yung ano naman, yung Nescafe ay twenty-six. Kaya lang ito na binili ko. Mga ganun kasi Nescafe ko ay madami pa akong stocks. So, syempre, pag madami pa tayong stocks, no? Huwag na tayong <laughs> bumili pa. Yan. Tapos, yung ganito ko ay limang piso. Yan. Max na puti. Piso lang din yan. Tapos, yung Cloud nine natin, guys, na overload ay twenty pesos. Ayan. So, meron tayong kape. Di, di ata to ano. Hindi kasama to na. Ilagay ko lang ata yan dyan. Tapos, yung mga swak pack natin, guys, choco tsaka milk ay fifteen ang isa. So, bumili ako ng Bear Brand na adult, guys, kasi may naghahanap. Ang isa nito ay, um, magkano bibili ko nito? Hindi ko maalala. <laughs> Susunod na lang, ano. Ayan. Tingnan ko na lang sa resibo. Lagay ko sa, ano, uh, screen. Ayan. Alam ko magkano babintahan ko dito. Tingnan ko na nga lang, guys. Baka makalimutan ko pa eh. Makalimutan natin. So, Bear Brand. So, Bear Brand Adult. Ang cost niya, guys, ay nasa one hundred thirty-five point five zero. Parang one thirty-six na. So, dagdagan natin ng ten pesos, di ba? So, kung one thirty-six, one forty-six, pwede natin benta one fifty. Para at least meron tayong fourteen pesos na, ano, kasi minsan, uh, may dati kasi may bumibili. Ngayon kasi hindi na siya bumibili eh. Ewan ko saan na siya bumibili ngayon. Ayan, may free pa siya isang, uh, parang isang ganyan, kalaki, parang swak na style. Ayan, oh. Yan, ito. So, choco. Uh, U F C ketchup, guys, ay thirteen pesos. Mga kape ko, medyo tumaas na yung mga kape eh. Gusto ko na siyang gawing sixteen kasi bintahan ko kasi is nasa ano lang, nasa fifteen. Medyo mataas na kasi siya. Try natin ah. Kopiko Blanca, twin pack. Yan, sixty-three point five zero divide five. So, nasa twelve point seven zero. Ah, pwede pa. Pwede pa siya sa, sa fifteen. Less fifteen. Mayroon ka pang two point three sa isang piraso. O, pwede pa pala. So, ang alam ko ata yung ano, yung, yung Nescafe yung mahal. Wait. Oh, so, yung Nescafe naman, guys, ay sixty-five. sixty-five divide five ay nasa thirteen. So, may two pesos ka. Okay pa din, no? Pwede pa din sa fifteen, guys. So, fifteen na lang kasi mabenta naman yung ating mga kape.
So, pinakamabentang kape ko dito guys ay Kopiko Blanca at saka yung Great Taste White. Yan. So, bumibili lang dati, napakabenta nito guys, pero nagbago. Minsan kasi may ganong mga customer na nagbabago yung gusto sa kape, ganon. So, bumili lang ako isa kasi may customer din naman ako na naghahanap ng ganito. Paminsan-minsan. Yan. Minsan-minsan bumibili. Yan. Tapos yung ating Energen, chocolate, tsaka yung vanilla ay eleven pesos. Yan. So, yeah. So, madami tayong Kopiko Blanca kasi mabenta ang Kopiko Blanca. Yan. Tapos meron tayong meron tayong, ayan, Great Taste. Meron siyang buy ten, get one free. Yan. one, two, three. Apat lang naman to. Yan. So, may stocks pa naman tayong kape. Yan. So, at least kuha, tanggalin natin ito para lumuwag. Yan. So, next box ito. So, bumili ako ng ganito guys kasi magre-repack ako ng, ano, yung uling. So, may ganito pa naman ako eh. So, dagdag lang. Tapos, meron ito sa taas kasi ito binili eh. So, dito kasama dun sa twenty-one, no? May binili pa tayo sa taas. Yan. Mga Durabright. Ito naman ay free. Pag minsan kasi may free pa promo mga ganun, may pamigay. Yan. Sa mga, sa mga namimili sa R C S, di ba? Pag bumibili tayo, may mga maliit na papel coupon. Kasama dun sa resibo. Yun. Yan. Free na siya. Isang ilang, limang peraso din to. Oh. Magkano bitan to? fifty. So, magkano din yan? seventy-five. Yan. Kumita na tayo dun. Ito pa, plastic. Tapos yung ating, ano guys, yung fresh na toothbrush ay twenty pesos. Meron tayong gata. thirty-five pesos. Yung ating cup noodles na sotanghon ay uh, twenty-seven pesos. So, Datu Puti na suka, ten pesos. Nissin Ramen, uh, Pancit Canton, seventeen pesos. Yan. Magic ay uh, six pesos. So, Don Frank na ano ay sixteen pesos. Ito ay gulaman. Yan, Magic. Sa box guys, medyo malalim siya. Oh. Yan. So, meron tayong toyo. Tapos, uh, miso na sinigang na malaki at saka gabi. Tapos, Coco Mama, meron tayong black beans. Yan. Uh, baking soda, gata. Tapos ito, Hershey. Yan. So, ito sa bahay to. Korean. Napakaanghang nito guys, pero masarap siya, no? Yan. Yan. Nissin. Coco Mama. Medyo mainit na dito sa loob. Yan. Uh, Bechin, limang piso. Yan, sakto. Uh, pag maliliit ko naman na ganito guys, sinigang mix ay nine pesos, madilim. Tatabunan kasi ng camera. Yan. So, so pancit canton na malaki, at saka yung mga big, uh, extra big ay twenty-two pesos. Yung Coco Mama. Tapos, dalawang ano lang guys, Coke. Ay, wala na pala akong ano dun. <laughs> Sana lang pala yung aking Coke. Tapos, ano yan? Pancit canton. Yan. So, yan lang yan guys. Yan. So, next box. Ito. Two more box na lang. Ito na lang dalawa. Uh, ayusin lang natin.
So, pasok lang natin to dito. Kasi magulo. Ayan guys, oh. Dito sa baba. So, bukas mag-aayos ako, mag-arrange na naman tayo. Pagod. <laughs> Reklamo na naman. Yan. So, next box tayo ito. Tapos na to. Yan. Ito guys. Ito. Next box ito. Yeah. Yan. So, meron tayong sugar. Kalahati. Ang kalahati kong sugar na half na puti ay forty-five pesos. Yan. Tapos, one four twenty-five. Pag segunda naman guys ay twenty-two na one fourth. Yan. Tapos ganito guys, challenge six pesos. Tapos maling natin, ng ganito ay one thirty. Tapos yung ganito naman natin Gatorade thirty-five pesos. Ito ay uh, three fifty milliliters. Tapos yung Pocari Sweat natin na five hundred milliliters ay uh, fifty pesos. Yung Gatorade naman natin na malaki na five hundred milliliters ay forty-seven. Pag maliit, thirty-five. Yan, sabi ko na pala yun. Tapos yung Pocari Sweat naman natin na maliit guys ay thirty-eight. Yan. Yan. So, ito lang yun guys. Tapos, uh, yan, Hokkaido, malaki. Ang bitan ko na nito guys ay ninety dati eighty-eight lang. Tapos mega na sardines. Yan, okay. Tapos maling. Yan. Yan. Tapos last box guys, itong isa. Ito. Ito yung last natin na box. So, ganyan na lang yung ating camera. Ganyan. So, mga chichirya. Tapos meron tayong ganyan. Benta ng ganito guys ay three pesos. Chichirya, chichirya. Ito, dalawa, limang piso, Alibaba. Yan, puro na lang man at chichirya. Yan, puro chichirya. Yan, puro chichirya lang guys. Huwag na natin anuhin. Uh, isa-isahin. Ayan, so ito yung ating mga grocery. Ayan, konti lang siya guys, no? Konti lang siya. fourteen thousand yung uh, groceries natin. Tapos six thousand yung gin, sa box ng gin, at saka yung sigarilyo. Yun. Sa, kaya umabot siya ng nasa twenty-one thousand. So, hi, init na. Mainit na dito. So, time check guys, nasa eight thirty na po ng gabi. At least, di ba, makapag ayos na doon kasi di pa kami kumakain. Gugutom na rin ako. Yung aking Junakis ay hindi pa rin kumakain. Yan. So, ayusin ko lang siya. Lagay ko lang siya. Balik ko lang siya sa mga karton para bukas mag-arrange ako. So, yun naman guys. Ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye!